Wala na tayo magawa nito. Kunin na lang natin kawil at ulit kasi nasa ano to guys eh. Oh, kumpulan na naman guys. Uy! Kumpulan guys oh. So yun guys, lalaot tayo kahit tayo lang. Solo natin. Susubok tayo ng solo na naman. Ayan. At pamatyagan natin ang panahon. Solo flight tayo. Ito. Itong bangka na to eh sarili natin guys. Pinagawa natin. Inayos. Ayan. Ayan. So mamaya na ulit guys pag tayo ay ano, medyo malakas din ang hangin konti. Pero goods lang naman. Titingnan natin mamaya. Alas 2:30 pa, alas 2:19 pa lang eh. So mamaya na ulit. So yung guys, mandar na tayo, papunta na tayong laot. Ayan, solo tayo guys oh. Ayan, ganda tingnan ng ibon oh. So mamaya na lang guys pag doon na tayo. Travel lang naman tayo ganito eh. Yun guys, nakakabit na tayo sa buya. Madalian lang kasi solo guys eh. 8 lang natin. Ayan, guys, bilas yata yan. Ito hindi ko kilala. Kasi na yan guys. 8 lang natin guys. Tama na yun guys. Kung hindi siya 8 di 9. <laughs> Ay, nakakabit na tayo guys. Sana ganito lang. Sana ganito lang guys ang panahon. Ganda. Sarapan lang guys. Lagyan natin sa unahan. Wala tayong malaglag guys, no? Lamig guys. Wala kasi tayong ano eh.
Wala tayong sipit dito sa unahan guys. Palagyan natin yan. Hindi natin maganyan-ganyan. Okay. Tayo maglaglag na guys. Saglit muna tayo. Limas. So yun guys, ilaglag na natin itong nasa 200 kawil ko. Ganun lang guys, ilalaglag lang natin yan. Ano, try natin paabutin ito sa ilalim. Maaga pa eh, alas 3:30 pa lang. Pa alas 3:30 pa lang guys ng hapon. Ayan, ilalaglag ko lang to guys. Mahaba ito guys. Solo play tayo guys. Busy ang mga kasama natin eh. Ayan, ano na guys. Yan o, mga kawil. So guys, anayin ko muna to guys. Kunti na lang kawil bago ko ipakita. Ilalaglag lang naman ng ganito lang to guys eh. So yung guys, malapit na matapos. Sana makadali na agad tayo. Hanggat maaga pa. Yun guys. Sobrang lalim na guys. Parang may huli na guys ha. Parang lang guys ha. Wala, sobrang lalim lang guys. Gumaan na yung pamato. Para kang combine. Baba. Dugtong ba natin guys yun.
Laliman pa natin. Baka sa lalim eh. Pag hindi na tumakbo, may huli na to guys. Ayaw niya na magtakbo guys ha. Ayan. Barikisin mo. Barikis. Tatlo pa lang, apat pa lang kami dito sa lahat guys. Nakikita ko, isa, dalawa, yung malayo-layo isa. Tatlo, apat, apat sa akin. Tingnan natin mamayang hapon-hapon kung madagdagan. Alas 3 pa lang naman eh. Hindi na tumakbo guys, lapat na yata. Oo, huli na. Parang mababaw lang din pala. Mayroon pa doon na ano ho. Oh yeah, gaan. Dapat pala mabigat-bigat ang pamato. Pag ano. So ayun lang guys, pag may huli na tayo. Kuha tayo ng pangamay. So yun guys, hinulihan na rin tayo. Tingnan natin kung ano to guys. Oh, babaw lang oh. Tambaka guys. Babaw lang oh. Isang piraso. Tambaka. Nilutaw niya guys. Galunggong. Huwag sa naman sana. No, nilitaw lang. Lumitaw lang guys. So, buti tinulian na tayo. Ito nga guys, ang problema natin guys. Nadali. Ang ganda ng agos eh. Dala ng agos, nadali ating ano guys. No choice tayo nito guys hapon. Mapangit naman. Nangyari na naman. Minsan lang tayo pinulihan guys. Ganun na agad ang nangyari. Oh, galunggong oh. Galunggong guys.
Tatlong galunggong lang. Ay. Pansit agad. Walang jokes. Namumuti pala sa ilalim guys eh. Bagong bago gawa natin guys. Go muna to guys. Yeah. Ito guys. Oh, go muna guys. Wala tayo ng galunggong guys. Ano, magaan talagang pamato natin eh. Oh. Gomon kung gomon na to guys. Tayo magawa dito guys. Sayang din isda. Oh. Ah, wala na. Meron pa. Oh. Meron pa guys oh. Wala tayong magawa nito guys. Wala tayong kasama eh. Pipilitin natin may angat nito. Meron pa naman tayong pamalit dyan. Ang gawin natin to ay dugtong-dugtong na lang guys. Meron pa sa ilalim oh. Oh, lalaki guys. Galunggong. Haba kasi ng ano natin. Yeah, laban na yan.
Hanggang saan lang makuha natin. Nakawil abaw ho. Wala guys, may matambakak bulaw pa. Dinali pala ng bulaw eh, kaya masyadong ano guys, nag-uumon ah. Batakan lang. Ang dami, lumita lang. Ganda ng agos na yun guys. Kailangan talaga. Okay. Buh. Tuloy muna natin ka. Abaw guys, kumpulan guys. Abaw. Ilan yan guys? 2 4 6. <laughs> Kumpulan guys. Kumpulan guys oh. Kumpulan guys. Ilan ang oh, okay. Oh, ay. 7. Sa kamihay talaga guys. <laughs> Wala tayo magawa dito guys. Wala na tayo magawa nito. Kunin na lang natin kawil at ulit kasi nasa ano to guys eh. Oh, kumpulan na naman guys. Uy! Sayang. Wala na nga tayong arga. Isang hilahan. Kumpulan na naman. Ang sakit sa kamay. Ah, kaya mo. Oh, sayang. Nalaglag guys. Yan na. Abo, oh, dami sa ano guys. Kunin lang natin tong kawil guys. Kumpulan talaga guys. Gaya, gaya, gaya. Okay. Dapat talaga magawa na. Gawa tayo ng tig 1 kilo or Abo. Meron pa doon guys. Ayos yan. Bawi-bawi sa ating ginawang ano. Bago kasi itong ginawa natin guys eh. Hanggang pamato. Pag may pamato na yan guys. Ayan na yan. Oh. Diba, may namumuti pa sa ilalim guys. Goods yan. Kailangan makabawi-bawi tayo. Hanggang na lumilipad na. Bulaw nga pala ang nag-ano eh. Namuti na bulaw. Bulaw lang pala. Bulaw nga. Ito yung malakas makaano eh. Wala na. Wala na guys. Meron pa. Sa haba talaga. Ayun. Ang last na pamato guys. Wala na. Meron pa rin. May sumablay. Ayun eh. May huli pa eh. Ay, hi guys. May huli pa guys. Dinagsaan talaga guys. Huli pa siya guys. Ha? Anong bulaw at saka ano, galunggong guys. Kaya pala sumabit-sabit sila. Magaan kasi talaga yung ano natin, pamato. Laki ng bulaw oh, lumahan. Ay. Sus, nalaglag pa. Gumon talaga guys ay. Ngayon lang ako naka-experience ng ganito guys. Dami, gumon talaga pala talaga. Ayan. May sayang, nalaglag pa. Uy, sus. Sus, dami nalaglag. Laglagan, kung lapit na nga eh. Wala na, ubos na siguro guys. Ayan guys. Uy, sus, nalaglag pa. Ay, sus. Ang dami nalaglag guys. Ang lalaki. Ah! Sayang guys. Ang dami. Sige, kainin nyo pa yan dyan. Malapit. Huwag malaglag. Ayan. Kain guys. Dyan lang yata sila. Ito yung tirang ano.
Kung may kasama sana tayong taga ano guys. Ayun guys. Wala na guys. 3 kilo siguro to guys ay. Oh, isang anuhan, 3 kilo. Laglag ulit natin guys. Sana makasurvive pa tayo ng iilan dito. Ayusin ko lang to guys.